May bulaklak. Wow. Sana umano na kayo ng dire-diretso. Daming bunga. Oh, tayo papitas ng isa. Pwede naman iyon. Kilala ko may-ari na rin. Lagi na lang hanggang kilala ang may-ari. Kahirap pag hindi pala kilala. Dalawa na. <clears throat> Pampaganang kumain. Gusto ng pampaganang kumain. Pangkalang ho ang mamay magdanay.